Hello guys! Welcome, welcome to my channel. Good morning, good morning po. Nandito ako guys sa Baywalk po guys. Nagpapaaraw lang guys. Ito po yung view po namin dito guys. I love this dito. Nasa gilid lang po kasi siya guys sa highway po. Kaya yung ibang mga tao guys, dumadaan dito para lang magpicture lang dito guys. Saka, maganda po yung view dito guys, sa taas. Merong ano dito guys, mga dwarf. Merong mga dwarf dito guys. Ayan guys yung mga dwarf. Ayan. Maganda yan tingnan doon guys, taas. Ayan. Meron ng tao. Thank you guys for watching. Akyat ako sa taas guys. Para makikita nyo guys yung sa taas po. Ito yung hagdan niya guys. Yun po yung view po niya sa baba. Tsaka ito yung guys yung taas. Ayan. Paparo ako guys. Dito na ako sa taas guys. Tignan mo yung ano niya guys ha, sa baba. Ayan o.
Ayan o. Naglinis siya. Nagma-mop talaga siya. See? Ito po guys ang view sa ano, sa Baywalk po ng Bislig, sa lugar po namin. Nasa tabing dagat din ako guys. Thank you guys for watching. Thank you, thank you, bye.